Ah, akalain nyo nga naman may nakakakilala sa atin. Binanggit ni Brody ang pangalan ko at yung Tigreal naman biglang kumahol. Teka, nai-imagine ko ganito boses ng Tigreal user na yan.
Nakalive ka pa ha?
Akala ko magpipistok. Mukhang nakakaramdam na ako ng trash talk. Ang sabi pa ni Tigreal dito.
Mahina magbadang.
At ang sabi ni Brody, teka, ito talaga boses niyan.
Huwag ka na mag-live!
<laughs> Kaya heto nagustuhan ko sa mundo ng mga tao. Maraming palkong komedyante. Kung makapagsabi tong si Tigreal na, akala niya siguro, sigurado na ang kanilang pagkapanalo.
Bawi na iti.
Mga patawa! Inang mga boses yan. Yung isa boses Ratbo, yung isa naman boses Kikiam. Sige lang, magtulog na kayong dalawa. Hintayin nyo lang ang aking isang daang porsyentong lakas. Malapit na ako mag full charge. Nasa isang porsyento pa lang kasi ng aking lakas ang ginagamit ko. Kaya naman napapaslang pa ako ni Brody.
Iyak na.
Off live, please! Live!
Sa bawat kahol nila, mas tumataas ang porsyento ng aking lakas. Unti-unti na itong maiipon. Talagang may galit sila sa akin. Hindi na nila ako hinahiyaang makabasag ng tore. At tinoma-toma pa tayo.
Sagwa two five.
Mas masagwa ang boses ng Ratbo. O heto, subukan naman natin ang sampung porsyentong lakas kay Broly. Tignan natin kung makakatakas ito. Pambihira, nakatakas nga at tayo pa rin ang natodas. Hindi sapat ang sampung porsyento. Habang nakalive nga pala tayo ay nanonood tong mga palgo nating kalaban. Kasi ang sabi ko sa mga kakampi ko,
Okay, pwede pa to. Late game tayo ha. Kaya natin sa late game ko, Vice.
at ang sabi ni Brody,
Hindi na kaya late yan.
kaya pala alam nila kung ano mga strategy na gagawin natin dahil nakikinig sila sa ating live at alam nila kung saan tayo pumipwesto. Mga hambog na komsater. O teka, bago nyo matunghayan ang aking isang daang porsyento ng lakas, bakit hindi nyo muna pindutin yung follow? Tignan nyo, magpa-following yan. <laughs> Bale wala ang pagkuha nila sa sagradong higante dahil wala silang mapapala dito sapagkat madali lang namin ito napaslang. Magkakaroon na naman ng digmaan dito. Pero sige na nga, papakitaan ko na kayo ng limampung porsyento ng lakas. Tignan natin kung sapat na ang limampung porsyento. Kung hindi pa rin, sa susunod na digmaan, baka pakainin ko na to ng isang daang porsyento ng lakas.
Oo, oo, oo. Tingin sa akin, tingin sa akin. Oh, oh, tingin sa akin kahit ito lang oh. Puk. Tangina nyo, oh, oh, oh. Good trade, good trade. Oh, wala nang flicker, wala nang flicker yan. Okay ning ina nyo, mga tanga kayo. Oh, ano? Lord na kayo, Lord na, Lord na. Mabilis ang Lord, mabilis ang Lord. Nice one, good job, well played.
Yun.
Nakuha namin ang sagradong higante, subalit hindi naman ito tumagal dahil pinaslang agad ng mga kalaban. At kung makikita nyo nga sa mapa, nagsisimula na naman silang mag-away-away doon. Tamang-tama, naka full charge na ako. Ilalabas ko na ang isang daang porsyento ng lakas.
Ge, pukining ina nyo, laban na to. Putang ina nyo, ubos na. O, tara. All mid na, all mid. Putang ina nyo, maangat kayo sa amin, ha. Seven, o, pull, ano ko na. Tulak na natin to. Freeze mo agad, ha. Freeze mo agad, freeze mo agad yan. Putang ina mo ka, push mo na yan. Putang ina mo, bobo kayo, mga bobo. <laughs> Ang ina nyo, quit M L kayo, maingay kayo, ha. Nice game.
Tapos ang kakupalan ng mga palkong komedyante. Nice game sa kalaban, wawawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.